Ang pagbuo at pagsunod sa isang budget ay mahalagang hakbang tungo sa minimithi nating financial independence. Kung gusto mo ng mabuhay na hindi natatakot kung meron kayong kakainin ng iyong pamilya. Kung gusto mo ng buhay na hindi nakatali sa trabaho. Kung gusto mong magkaroon ng kalayaan na gawin ang mga gusto mo. Lahat yan ay magsisimula sa tamang paggamit ng budget. Ano nga ba ang budget? Ang budget ay isang plano kung saan inilalaan ang pera at kung saan siya gagamitin. Layo nito na bigyan ng kaayusan at kontrol sa paggamit ng pera. Sa madaling salita, ang budget ay isang tool na ginagamit upang makita kung saan napupunta ang pera. Ginagamit ito para bawasan ang iyong mga gastusin habang pinaplano at inuukol ang iyong pera sa mga mahahalagang bagay. Narito ang simpleng proseso na maaari mong sundin upang mag-budget. Step one. Tansyahin ang iyong kita. Bilangin ang lahat ng iyong regular na kita mula sa trabaho, negosyo, mga investment, at iba pang income. Kunin ang average na kita sa isang buwan. Step two. Tukuyin ang iyong mga gastusin. Gumawa ng listahan ng mga gastusin na karaniwang binabayaran mo sa isang buwan. Halimbawa ay ang mga bayarin sa bahay, pagkain, transportasyon, mga utang, edukasyon, pangangalaga sa kalusugan, at iba pa. Step three. Pagkilatis at pagbabawas ng mga gastusin. Bago magdesisyon kung paano ipapamahagi o i-distribute ang iyong kita sa mga gastusin, tukuyin kung aling mga gastusin ang maaaring mabawasan o talagang hindi kinakailangan na pwede nang alisin. Mahalagang magkaroon ng maayos na pagbabahagi ng mga gastusin upang magkaroon ng sapat na pera para sa mahalagang bagay tulad ng ipon at mga kinakailangang bayarin. Importante na merong specific na halaga o porsyento na itatabi para sa ipon bago pa maglaan ng pera sa iba't ibang pagkakagastusan. Step four. Gumawa ng balanse na budget. Balansehin ang iyong kita at gastusin. Siguraduhin na ang iyong kita ay sapat upang matugunan ang iyong mga pangangailangan. Kung ang iyong gastusin ay lumalampas sa iyong kita, kailangan mong pag-aralan ang mga lugar kung saan maaari kang magtipid, o kung hindi kaya, ay dagdagan ang kita. Step five. Pagsubaybay at pagsusuri. Sundan ang iyong gastusin para masiguro na ang inilagay mong halaga sa bawat kategorya ng budget ay nasusunod. Kung naglaan ka ng tatlong libo para sa pagkain para sa buong buwan, kailangan mong masiguro na hanggang tatlong libo lang talaga ang iyong nagagastos sa pagkain.
Patuloy na mag-adjust ng iyong budget para ito'y makasunod sa pagbabago ng mga pangangailangan. Ang paggamit ng budget, katulad ng ibang bagay, ay mahirap sa simula. Maraming trial and error ang iyong mararanasan para makagawa ng plano na matutugunan ang lahat ng iyong mga pinagkakagastusan. Ngunit kung ito ay matutunan mo na, mas madali ang daan tungo sa pagyaman.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.